Tapos na kayo kumain?
Wala akong maghuhugas niyan. Ayaw maghugas.
Kuya Buddy, sabi ko po ako na po eh. Ako na po maghugas.
Hindi magano kayo, maanin mo na lang sa nanay mo.
Ikaw na ba, Dar? Mabagal ka maghugas eh.
Gusto mo maghabol ng kambing, Nay?
Ulog na.
Pag nahuli mo, sa'yo na.
Nakakapagod yan eh.
Ayaw, Nay, pag nahuli mo, sa'yo na.
<laughs> Bebenta ko talaga yan.
<laughs> Maamo mga kambing dito na eh. Sinasakyan niya ng mga bata eh.
Ma? Kaya po?
Oo, sinasakyan nila.
Sa Nueva Vizcaya, nag-alaga, may kambing din sila eh. Maano pa nga, ingay eh.
Kambing din.
May gumagano.
May umiihi.
O bakit dito tahimik yung kambing oh?
Dahil mga kambing dito.
Akala mo lang tahimik yung mga kambing na yan. Chismosa yung mga yan, Nay.
Ah.
Mamaya, nagchichismisan na yung mga yan.
Wala, nagchichik.
Kuya ba?
<laughs> Si Mio. Ay, nanay. Buntis.
Buntis po?
Talaga po.
Buntis ba yun, Nay? Sa tingin mo?
Oo.
Oh.
O lahat yung mga ano, nasaan na yung kambing mo?
Kambing buntis.
Buntis.
Buntis na.
Mabait to, Nay.
Aray ko, bakit kaya pinakita mo sa akin?
Kaya dyan, dede na.
<laughs> Buntis po.
Buntis yan. Malaki yan eh.
Ganda ng ano niya eh, kulay.
Yung mga anak ng, yung mga binili mong ano, yung mga kambing mo, parang mga buntis eh.
Ah, di swerte
Yun
Malaki lang po chan.
yan.
yung iba, oh.
Swerte yan pag buntis, dada.
Lalaki po?
Oh.
Ay.
Pero yung nanay, tignan-tignan mo, baka mamaya nakunan o mga anak.
Pa-check up kaya natin.
<laughs>
<laughs> Pa-check up natin.
Kambing pinapicture.
Baka makunan daw eh.
Ano lumalabasan na.
Maamo, no.
Wala dyan?
Mama po.
Tsaka tignan mo na, yan yung kambing na walang sungay.
Ito?
Walang sungay, oh. Tignan mo yung isa. Yung iba may sungay.
<laughs>
Siya lang wala.
Maklase.
Ibig sabihin mabait siya.
Ah, ang bait mo. Pungay nga ng mata niya eh.
Ano pati manok.
Mabait tsaka maamo po.
Ang ganda oh, ng isa. Yung black. Andil, andil, andil. Andil, andil, andil.
Si Nanay Gina. Sa Manila ba na kung gantong oras anong ginagawa mo na?
Wala.
Doon, bigla ano na, pinapagwalis kami doon.
Hindi ka kasi sanay na kasi wala ka pang sariling bahay. Pero kung may sarili kang kunyari bahay, o di may nililinisan ka na. Nagtatanim ka na dun sa gilid-gilid ng bahay mo, o di ba?
Ganun nga gusto ko eh, tanim-tanim ka tanim.
Ampalaya, pwede.
Hindi na kailangan itanim ang ampalaya dito. Kasi kusang <laughs> tumutubo na sila. Andiyan, makakuha mo na sila sa gilid-gilid.
Tapos iyan na lang po.
O, ang ano dito, mga halaman mo.
I-upgrade lang.
Kunyari, saan mo gusto magpwesto, o di may inaayos ka na.
Hey!
Pangalan yan?
Malay mo dahil magkabahay tayo dito.
Ah.
Di ba?
Kahit ganyan lang, ganun lang.
May ALS din pala dito na eh.
Ah?
May ALS din.
Ay, yun pala eh, di ba?
O, elementary tsaka high school. Ang elementary dyan lang sa may court din sa dinaanan natin. Ang high school doon sa bayan. Di ba? Puntahan natin sa bayan.
May pamilihan.
Oh, doon. Doon naman ang high school.
Ayun, malapit lang yun ah, high school.
Oh. Kung sakali, mag-aral ka di. May motorsiklo naman, oh.
May sasakyan naman.
Di ba?
Opo.
May sasakyan naman.
Eh di dapat so anuhin mo.
Tuturuan. Oh, tuturuan natin yan na eh. Maraming nagmamahal kay Kuya Jan. Malay mo, suportahan siya, oh, di ba? Bigyan siya ng ano, kotse.
Oo.
Kahit ganyan lang eh.
House and lot.
Ang mahal ng kotse eh.
Oh, di. <laughs> Magkabahay ka dito kahit maliit lang.
Pang-service lang yan.
Pagawa tayo. Maganda dito yung hindi pwedeng ganyan, Nay. Dapat bato. Kasi pag may bagyo dito.
Pwede na yung bike doon. Malapit lang yung malapit lang ba?
Naku, pagod ka na. Pagod yun na eh.
Elementary ba yun? Elementary malayo?
Ay, hindi. Malapit lang yung elementary. Elementary pa siya, di ba? Sa ALS.
Sa kanya, oo.
Tapos mag-high school.
Opo.
Elementary.
Oo.
Element.
Malapit lang yung sa elementary. Doon lang sa taasan eh. Pwede rin naman bisikleta. Pero syempre, mapapagod siya.
Mas nakapagod yung bisikleta.
Tapos ang bahay mo dapat kailangan bato. Yung solid na bato. Kasi pag malakas bagyo.
Ah, di pwede dyan.
Pwede naman dyan, pero tingnan mo dyan, yan o, nagiba.
Hmm?
Oh.
Ah.
Natanggal yung bubong sa gilid. Kasi nga bagyuhan, pag may mga bagyo malalakas, dapat kahit maliit lang, konkreto. Pero mas maganda pa rin yung sarili nyo. Diba?
Opo.
Mas maganda yung masasabi mong sa akin.
<laughs>
Pag may pumasok, pwede mong paluin. Ganon.
Hindi maano kita dyan.
Pero loloobin yan, hindi magkakaroon tayo dyan. Di mo naman problema lupa. Ay na yun, dami sabi ko kung gusto mong mag-uwi eh.
<laughs>
<laughs>
Uuwi ako dyan, tas magtataniman natin ng, ano, ng halaman.
Mga halaman, oo, di ba? Saya yun, Nay.
May lupa naman doon.
Medyo mag-adjust ka pa lang, Nay, mag-adjust.
<laughs>
Adjust mo lang.
May lupa.
Relax ka lang. Kasi pag umalis ako mamaya, kayo na lang dalawa dyan.
Saan ka pupunta?
Hoy, saan kayo pupunta?
Hindi ako lang, pupunta ako sa signal saglit.
Sabay pa kami.
Aw.
Saan ka pupunta?
<laughs> O di.
Nahiya.
<laughs>
Hindi ko sasama si Kuya dyan. Baka hanapin mo eh.
Nag-iisang isip? <laughs>
O, mag-isa na kayo ng isip na ya. Parehas na kayo mag-isip.
Oh.
Eh, nagkukwentuhan kami eh, ano kung ano namin eh, may pagkapareho eh.
Kaya nga sabi,
Parehas.
Naranasan namin.
Kaya nga sabi ko na sa'yo, saktong-sakto para may kasama yung nanay ko. Kausap.
Pareho, pati sa nanay ko tsaka tatay ko dati.
Kasi nay, pag walang kasama ang nanay ko dito, ang kinakausap niya kambing.
<laughs>
Oh. Kinakausap niya kambing, mga pusa. Oh.
Oh, marunong siya. Ganun talaga.
Naintindihan niya yan pag gutom na.
Hmm.
Ay, ako, hindi. Mas magaling pala siya mag-alaga sa akin ng hayop.
Oh. <laughs>
Si Dar, mas maano ito sa hayop kaysa sa akin eh. Pero nilalapitan din ako. Pati nga pusa, lumalapit sa akin. Maamo rin sila sa akin. Hindi sila lumalapit.
Kung tatagal ka dito na, pwede ka rin mag-alaga ng baboy na, no? Pwede siya mag-alaga ng baboy.
may dalawang,
Dati siya nag-alaga, no?
May kulungan kami doon sa taas.
Dalawa. Maganda nga baboy kasi mas malaki-laki yun.
Makakaipon ka, pera mo pa.
Malaki-laki ka rin kita mo ron kaysa manok.
Oo. Kaya mo nun. Lalo yung makapag-alaga kayo ng pang-anakan.
tapos yung mga manok, maggawa ka ng poultry para nakakulong
O, mga manok. May libangan kayong dalawa.
Dati kasi kami nag-ano na ng 45 kaya alam na namin yun.
Di ba? Ang amo ng aso, oh. Di ba? <laughs>
Ako, dinidilaan ako.
Lumalangoy yan sana, magbato ka sa,
Ah, parang si ano, si Sakura. Alaga nila rin yun.
Mabait.
Pandak to.
Pandak na <laughs> maliit.
Bigla kami pinaalis kaya yung mga tao doon. Sabi ko, kaya pala ganito ko noon. Sasama. Pagka ano kasi naglalasinggo.
ah,
Diba? Mga lasenggo, iba ugali ng mga lasenggo. Parang siga na rin yun eh.
ano na, yung baga sa ano, inaano na ng, ano sa isip.
Oo, parang nagaganyan na siguro yung isip nila. Hindi pwede naman maglasenggo na hindi mo paano sa isip, utak mo. Eh, hindi.
Yung kasabihan na ano, pag uminom ka, sa tiyan, <laughs> hindi sa ulo.
Hmm.
Hindi, tsaka sobra na eh. Naging bisyo na nga eh.
Ah,
Ano na nila, nagusto nila, masarap tulog nila, masarap ang kain nila.
masarap mangbugbog, ganon. Masarap mang <laughs>
Kawawa naman yung binubugbog <laughs> nila.
Mga ano gamit doon?
Ako kawawa eh, no?
Mga gamit po doon, no?
Hindi, ganyan talaga ginawa sa akin ni ano, nung, yung anak na panganay na matanda, tinulak ako bigla eh. Ako pa lang na ano eh.
Kaya ka na ganyan.
Ako ang napagbuntunan, kaya bigla kaming alis, kaya naligaw yung isa yung kuya dito eh. Kaya nga pwede ko magreklamo eh, dahil sa'yo.
Ah,
Kaya alam mo, yung nagtulak sa akin na yun, namatay na. Nakarma na agad. Gawa ng, yung bisyo din niyang pumatay sa kanya, yung may pambili kasi alak, sigarilyo, o di sarili niya, nakonsensya na siya.
mm,
Karma siya agad eh.
mm.
Ilang taon pa lang, paano na eh, patay na eh. Di pa ako nagrereklamo ah. Ayun talaga, eh, makajos kasi ako.
Inunahan na.
Masama yung mga makajos na ano yun. Sabi ko sa'yo.
Mm. Sabi ko sa'yo, panatag ka dito.
Yung Diyos ang Magparusa sa'yo.
Saka yung ano, pag meron kang naririnig, pasok, labas, pasok, labas.
Parang meron eh. Meron, meron. Parang may multo.
Parang ano, nasa isip mo lang yun.
Boses.
Mhm.
<laughs> Sa isip mo lang yun. Ako dati ganyan din.
Isip mo lang pala yun eh.
Takot ako sa mga ganito noon pag ako nang nag-iisa. Tahimik ako dito. Matutulog ako dito nag-iisa. Wala akong naano dyan. Sarap ng tulog ko. Ganun lang.
Sige, ako na. Ako na ba?
Kasi bago ka matulog, magdasal ka. Para wala kang
Dami niyo palang kambing, oh.
Ito.
panay mga buntis pa yata.
<laughs> Ayaw mo nun, dadami sila lalo.
Lalaki yung isa.
Mm.
Hindi, ang bilhin mo, babae at lalaking mag-asawa. Hindi sila dumami gano'n.
Ayan, kay Andy yan, yung lalaki. Kambing ng ano niya yan, yung anak niyang lalaki.
Si Kwan.
Daw pangalan niya eh, di ba? Kuya Buddy,
Pero ang ano namin diyan, Andy ang tinatawag namin sa kanya. Palayaw.
Andy. Ako naman, Dar. <chuckles>
<laughs>
Nakasanayan ko lang yun dyan.
Pero yung mga ganyan na anong iniisip mo, ano yan? Pag meron kang kausap, ilabas mo lahat yun. Para gumaang ang pakiramdam mo.
Matindi nga kasi ang ano sa akin, yung may anong emotion ko, kaya hindi ako agad makaiyak. Kasi yung tatay ko kasi, parang inano ng amo niya.
Yun ang maano. Mm.
Tortured.
Hmm.
May kasamang pahirap ngayon, pati mga anak, kaming mga anak niya, dinamay pa.
Mm.
Sobrang salbahe nga eh.
Hmm.
Kaya nga yung emotion ko na ano, sobrang ano, kumbaga, masakit kasi yung ginawa, sobrang sakit, di mo maganon agad. Kaya nga nag-iisip ako eh.
Parang na-shock ka, gano'n.
Kaya ako, o ano?
Parang na-shock ka.
Oo, may kasama siya. Kaya nga ako, hanggang ngayon nag-iisip ako paano. Ang kaya ngayon nangyayari, pag ito umiyak, napapaiyak din ako.
Hmm.
Parang napapasunod ako sa kanya. Hindi nila ako dapat ano, dahil tungkol sa anak ko yun eh.
Oo, anak mo yun, eh, siyempre.
Basta ako, ang anak ko, siyempre, ina ako, ano ng Diyos yan eh.
Hmm.
Alagaan mong anak ko eh.
Oo.
Ang anak mo, alagaan mo mabuti, di ba? Pag inalagaan mo anak mo, pagpapalain ka lalo niya. Ganun yun.
Tsaka 'pag nagkukuwento ka naman, hindi ka naman nagsasabi ng pangalan, eh. Oh, ano lang, eh, paano naman nila masasabi kung sino yun? Ano lang yun, basta 'wag ka lang mag-ano ng pangalan.
Nagbanggit nga ako ng pulis eh.
Eh, di ba rin pulis yun bang pangalan niya? Hindi naman.
Mhm.
Ang dami-daming ano diyan.
Pulis.
Hmm.
<laughs> Pati nga lolo-lola ko, ilan ang anak eh. 8 yata, 8.
Hmm. Hmm.
Pero ngayon, di na advisable maging marami anak mo ngayon.
Ngayon ano na.
Patali ka na lang agad. <laughs> Kaso mo nga, yung pagpatali, kailangan din minsan ng ganyan.
Kaya tama ka.
Oh.
Kasi sa akin nung pinanganak ko 'yan si Andy, ano 'yan, Nanganak ako ng gabi, kinabukasan, nagpa-ano ako, naglegit ako.
Ligate na.
Mga ilang buwan, nagminipos naman ako, <laughs> kaya doble.
<laughs> Doble kung kailan eh, huli na yun eh.
<laughs> O, yun na nga eh.
<laughs> Huli na nagpatalo.
Eh, sabi ko, ala, doble-doble. Di sana hindi na lang ako ano.
Alam ko yan eh, kasi yung kaibigan kong isa, gusto ko tulungan.
Mm.
Kasi nga naano ko, away-away sila lagi ng asawa niya. Sabi ko, ang ingay ng mga to.
Mm.
Nakakaawa eh.
Mm.
Away sila ng away eh. Ito nga rin ang naging anak. <laughs> Wala. Papagdasal ko na lang kapag wala kang maitulong.
<laughs> Tama.
Ganun na lang gagawin. Kasi ang ugali ko kasi, hindi naman ako ano, nasa katwiran lang ang ugali ko din. Hindi naman ako ano. Kapag ganyan, nakikipag, ano, ako nga, lagi na lang akong inuunahan eh. Hindi ako nag-uumpisa.
Yun na. Ayan.
Hindi pa ako marunong tumingin ng buko eh.
Ayun na nga eh.
Kaya huwag kang makyat, baka maano ka dar.
Ayan.
Hindi ah. Marunong naman po ako makita.
Hindi ko mamaya. Mamaya.
Kukuha yan ng sinuli.
Pagdating mo, ano.
Doon may sinuli dun eh.
Kaya, ano pa?
Hindi na ako mamaya sinulit.
Yan mga buddy. Umalis pa si Kuya Buds. May pinuntahan lang po. Babalik din po yan agad. Yan. Balikan ko po kayo. Samahan niyo lang po kami.